Mahigit 6 na milyong text scams naitala sa Pilipinas noong 2024 ayon yan sa grupong Whoscall. Naritong NEWSCOOP ni Ian Articona.
Ibinunyag ng Caller Identification Service Provider na Whoscall na mahigit 6 na milyong short message service o SMS scams ang naitala sa Pilipinas noong nakaraang taon. Ayon kay Mel Megrino, country head for Whoscall developer Gogolook, karamihan sa mga text scam ay namonitor sa huling bahagi ng taon na mayroong mahigit 2 milyon. Pinakamataas naman aniya noong Disyembre kabilang ng holiday season kung saan pumalo sa mahigit 700,000 ang naitalang text scams. Binigyan diin ni CICC Executive Director Undersecretary Alexander Ramos na laganap ang spoofing scam sa nabanggit na panahon o ang paggaya ng mga scammer sa official SMS channels ng telco companies, e-wallets, digital banks at iba pa na may lamang malicious links. Muli namang pinaalalahanan ng CICC ang publiko na iwasan ang pagpopost ng picture ng ID, bank account, credit card at iba pang billing statement sa social media. At yan ang NEWSCOOP. Ako si Ian Articona, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.